Good morning po. Sa aming
Good morning, garden.
Ewan ko. Maisan daw aray na may talong.
Mami, baka matapakan.
Alin? Alin?
Mga, ma- mga ano, mais.
Ha? Alin ang mais dito?
Yan, yan, mais. Ito mga talong, yung may mga ano.
Okay, okay. Alin ang talong?
Yan, yung mga yan, oh. Ito ang akin.
Gian, good morning.
Ito ang aking talong, ano.
Mangunguha tayo ngayon ng dito, ito maliliit.
Ito.
Ayan, medyo malalaki na na talong.
Hmm.
Ayan. May mga bunga na po.
Yan.
Yun, bunga yun. Kunin na natin ito at baka tayo mauna ang kapitbahay.
Ano ito ang sili ko? Ano ito, ang dami na sili, yung bunga. Mami, look, video mo to.
Tingin, tingin.
Ito.
Okay, Gian.
Ito, video mo. Mami, yan.
ah. Saan?
Yan.
Wow, oo nga. Pwede na, ang dami nga. Ah. Pwede nang i-import.
Ayun pa sa taas, ah.
Padala na tayo sa Mindoro.
Sa bulo.
<laughs> sa Bulo. <laughs> Nag-supply na tayo ng gulay sa palengke. <laughs> Makadami. Yun. Ganda. Ang dami nga. Wow. Dito ako natutuwa. Dito. May bunga na. May Nakita akong bunga.
Mamaya ba mo matapakan ng ano?
Yun. Ikaw, ay nagliliit. Parang ano nang nagtanim. <laughs> Yay, may bunga na. Yun, adyan na susuloy. Parang tunay. Yun, ay meron na din nga. Pag-up daw. Parang kinapi ang iyo ah. <laughs> Yun. Dami. Pero dapat yan ay madami ata. Bakit tayo bumawas? Parang may bumawas ata.
Ang tatay eh.
Yun ang inaraw-araw. Ah, nabawas ng tatay kanina.
Yun, laki ng talong doon sa loob.
Kaya nga.
Hmm.
Dami na, dami nakaabang. Mhm. Yay! Yan ang aming taniman.
Ayan, ang sili oh. Ito ang sili.
Mm nga. Pwede na tayo magawa ng ano, yung sili roll.
Tiran mo ang ano.
Yun, ang mga anak ng ina, ng tatay. Mga manok.
Tiran mo ang maisan.
Maisan, magiging maisan yan.
Oh, ay. Dami oh. Bukas gagamasin na uli.
Hmm. Napainit si Gia.
Ang ganda ng talong, no?
Oh.
Oy.
Wow, ay.
Oy. Putang sigalboy.